Yan mga kainags, ano? Magandang araw ulit sa inyo. Itatapon na natin ngayon yung pinakahuling mga basurang nilagay natin sa likod ng truck natin. Yung mga branches ng puno, mga dahon, mga pinagdamuhan natin, ano? Para matapos na kasi yan na lang yung huli na basura <laughs> doon sa backyard natin at sa harapan ng bahay natin. Salamat naman sa Panginoon at natapos na natin ngayong taon na to. Bago matapos ang taon na to, eh wala nang mga basura doon sa backyard natin. Ilang araw nang makulimlim, ilang araw nang umuulan, ano? Ang bilis ng araw talaga, ano? Kalahin mo, last week na ng June ngayon. July na next week, no? Grabe. Sobrang bilis. Same spot, dito ulit natin tatapon, no? Tara na mga kainags, ano? Hindi ko na pinakita yung pagtapon natin kasi sawang-sawa na kayo sa pagtapon. Baka mapagod kayo. <laughs> Mapagod kayo sa kakapanood sa pagtapon natin lagi-lagi ng basura rito. Tara, let's go. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Actually, wala akong balak itapon yung basura natin ngayon. Sabi ko, since na nasa truck na natin yung basura, idaan ko na sa ano, <laughs> Eco Station para wala nang problemahin, wala nang isipin. So yun yung, yun yung kagandahan eh, no, na yung basura nandiyan na sa truck natin, ready na. Anytime na itakbo sa Eco Station. Kasi kung hindi pa natin nailagay sa truck natin yung mga basura before, eh wala, tatamarin talaga ako itapon yan. Tatamarin akong uh, ilagay sa likuran ng truck natin. Eh since na nandyan na, anytime, sabi ko nung nakaraan, di ba? O, di sabi ko, tara, tapon ko na sa Eco Station. Tapos diretso na rin tayo ngayon sa ano, bibili sa Costco kasi bibili tayo ng pagkain ng mga aso natin. Bali, dalawang purpose, no, na naitapon natin sa Eco Station yung mga basura. Eh since magkalapit lang naman ng Costco tsaka Eco Station, dadaan na rin tayo dito. Tapos diretso tayo ng Kingsway, kakain ako doon sa A M W or saan na, bahala na kung saan tayo kakain doon. Tapos may bibilhin din ako mga shorts na pang summer sa loob ng Kingsway. Meron akong ano rito, bao na sweatshirt, ano. Ito kasi kaya ko lang naman sinuot dahil nagtapon tayo ng basura eh. Siyempre madudumihan. <laughs> Tanggalin natin, magpalit na tayo. Ganda namang ibon, no? Ganda tingnan eh, no? Kaya kumuha na tayo ng isa, tsaka kuha rin tayo ng isa. Bali dalawa. Yan. Yan. Snack ko. Siguro mga tatlong buwan yan bago maubos ng mga aso natin. Tara, at least safe na sila for uh, sigurado yan two, two months or three months.
Nagbago na yung plano ko, nag-Jollibee na lang ako. Pero mamaya kakain pa rin tayo sa A M W, you know. Yung A M W doon. Meron namang A M W rito sa loob ng Kingsway, kaya lang mas gusto kong kumain doon. Kasi doon sa mga nakakaalam, ano, bakit gustong gusto kong kumain doon sa labas ng Kingsway ng A M W? Kasi <laughs> memorable sa atin yan. Noon tayo temporary foreign contract worker pa. Nag-a-apply pa lang tayo rito sa kung saan nagtatrabaho tayo sa warehouse, no. First time ko yun eh. First time kong makarating ng Edmonton ng time na yun. October twenty ten. Wow. Year twenty ten. Ah, dito na ako kumain sa ano, dito na ako nakakain sa loob ng sasakyan natin kasi ang daming tao doon sa ano, sa Jollibee. Kaya shoutout nga pala doon sa bumati sa akin sa loob ng Jollibee, ano. Thank you. Yan o. Diyan tayo kakain mamaya, merienda sa A M W dyan sa labas. Ang ating uh, yan, pineapple juice. Ang gravy. <clears throat> Pumipiyok pa ako ah. Tanggalin na natin sombrero natin, no? At tissue. Yun, merong kutsara. Kumpleto. Umorder akong palabok tapos chicken, mga kainags, ano. Meron tayong sanitizer dito, ayan, oh. Para syempre mabawasan yung mga mikro, ano, mikrobyo sa ating kamay. Sa ating maruruming kamay. Huwag yung sa ating malaromansang kamay. Hindi, sa ating pangromansang kamay. Yan. <laughs> Ang bihira. Ayan, oh. Naku po, ang bango. Chicken natin. Naku po, Panginoon, ang sarap nito. Haluin muna natin yung ating ano, baka matapon ah. Wala pa, no? Haluin natin maigi muna yung ating palabok. Hmm, di ba? Namimiss nyo ba yung ano? Namimiss nyo ba yung mga taga-Canada, no? Mga kababayan natin dito sa Canada, no? Namimiss nyo ba ang palabok sa Pilipinas na Jollibee? So ito na, oh. Sarap, naku po. Mm-hmm. Gusto ko yung sauce nito. Haluin natin, halo. Yung talagang halong-halo. Para suwabe. Mm, naglalaway na agad ako. Ito masarap to eh. Ang, ang lagi kong ino-order, mga kainags, ano? Pagka umu-order ako ng chicken, dati kasi umu-order pa ako ng spicy. Kaya lang na-realize ko na yung spicy parang dry. Hindi katulad ng mga regular na chicken, ano siya, juicy. Katulad nito. Juicy na mainit-init pa. Hmm? Mm-hmm. Mm. Sarap, grabe. Kain tayo mga kainags. Mm? Mm? Mm. Naku po. Nang iinggit pa. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Meron tayong gravy. Mm.
Tender yung ano, no? Tender yung... Hmm. Ayoko sanang kainin yung balat eh. Kaya lang yun ang nagpapasarap dyan eh, no? Mm. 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 Nakbo. Mm. Bali, bumalik tayo sa loob ng H ng Kingsway Mall mga kainags. Bibili lang tayo sa H and M ng shorts. Yan, ito mga kainags, kuha tayo nito, no? Yan, no? Gusto ko to eh. Gusto ko tong short na to. Cool na cool. Kuha tayong dalawa. Magkano ba to? fifty dollars, no? Pwede, pwede. So ito na mga kainags, ano? Nakuha na natin. May short na naman akong bago ngayon. Pamporma sa summer. Nakita nyo naman yung mga short ko eh, di ba? Puro mga nanggigitata. <laughs> Nakakahiya na sa inyo. <laughs> Mira. Kaya dapat palitan na.
Tapos ibato ko sa'yo, ha?
Walang problema, walang problema.
Oh, sige, sige. Ganun na lang.
Ah, sige.
Kabalikan ko na to. Tapos,
Yun. Grabe, no? Tumawag sa akin yung ating uh, manager sa talentado dot c a mga kainags, ano? At meron daw taga Edmonton, businessman or may business or restaurant dito na gustong kunin si Inags na mag-promote ng kanilang... Teka, atras tayo. Yan, dito na tayo sa I M W, ano? Tuloy ko lang yung kwento ko kanina kasi merong sa harapan na ano eh, magbubukas ng pintuan ng hood nila sa likod. Kaya umalis tayo. So yun mga kainags, at magandang balita. Bali, mag-uusap na raw sila sa presyo. Kung magkano raw yung talent, talent fee na ibabayad nila kay Inags. Naku, medyo parang kinakabahan ako, ano? Parang hindi ako sanay na nagpo-promote ng ano eh, ng ng ganitong ano, no? Kasi eh, syempre, eh, ito naman yung matagal na nating gusto na mangyari, na mag-endorse tayo ng isang bagay. So ngayon, meron na tayong manager, sila na yung bahalang mag-usap kung ano yung pag-usapan nila, kung ano yung gagawin ko. Yan, yung sa presyo, magkano ibabayad nila sa akin. Naka naman talaga naman pambihira. Endorser na talaga si Inags. Pambihira naman. <laughs> Ay, baka matanggal yung mga natitira kong buka. Ang bihira. <laughs> Hindi, masaya lang ako mga kainags. Ano? Masaya lang ako. Siyempre naman, uh, pinapangarap natin dati yan, ano, hindi pa tayo nagbablog, no? Kahit nung Nangangarap pa lang tayo maging artista dati nung bata pa tayo. Sabi ko, sabi ko kahit nung mga nineteen nineties, no, mga college time natin, sabi ko sana may kumuha sa aking model, sana may magkamali na kunin ako endorser. Siyempre pag naging endorser, endorser ka dati, naging model ka dati ng isang o, ma, ng isang produkto or ng pagkain nung nung kapanahonan namin no, nung nineteen nineties. Tako sigurado sobrang sikat na sikat kanya mga kainags. So, tsaka ang dami mong chicks nun. Bihira, kaya lang hindi tayo <laughs> pinalad eh. Pinagkaitan tayo ng pagkakataon. <laughs> Pero ngayon, eh, salamat naman sa Panginoon, ano, yan. Ito yun, manager, manager natin yon sa talentado dot c a tumawag sa atin. Kakausapin pa. Hindi pa sigurado yun, syempre. Syempre mag-uusap pa sila. Sasabihin nung, kumbaga magtatawaran sila niyan eh. Magtatawaran sila sa sa presyo, sa talent fee, kung magkano, di ba? Si manager, bahala na sila diyan. Hindi katulad dati, nung wala pa akong manager, ako yung nakikipag-usap direct doon sa may gustong magpa-endorse sa akin. Magkano presyo, magkano ganyan, di ba? Hindi katulad ngayon, sila nang bahala mag-usap. Tapos pagka ano yung, kung ano yung mga pagkakasunduan nila, tatanungin ako ng manager namin, natin, di ba? Sasabihin nila, tatanong ako, oh, okay ba sa'yo yung ganito na pag-usapan namin? Baka may gusto kong baguhin. Tapos, okay ba sa'yo yung presyo? Yan. Pagka okay, sige, approve, pasok, yan. <laughs> So babalikan pa ako ng manager natin kung ano yung mga pag-usapan nila. Tapos yun na, mag-uusap kami ng manager. At yun, abangan nyo na lang mga kainags. So syempre, inform ko kayo, syempre naman. No? Pero syempre, hingi muna tayo ng pahintulot sa manager natin kung pwede, kung pwede pa nating i--vlog yan or uh, ano, uh, isama sa content natin. Diba? So kakain muna ako. Nandito ako ngayon sa A M W, kung saan eh very memorable sa akin. Ayun ang Kingsway mga kainags, no? Kingsway Mall yung kung saan tayo nanggaling. Kingsway sign, ayun, oh. So, yan, dito. Yan. O, diba? Hindi ko na ikikwento. Doon na lang sa mga ano, sa mga matagal na nakapanood. Kaya kung bakit eh, binabalik-balikan ko yung mga lugar na very sentimental sa akin, ano. Nung tayo isa pang temporary foreign contract worker. Yan, tara kain muna tayo ng Chubby Chicken Baga. <laughs> Yun. And onion rings. Paborito natin mga kainags, oh. Nako po, Panginoon, Chubby Chicken Burger tsaka onion rings. Mmm. Sarap. Kakain lang natin, kain na naman, oh. So hanggang ngayon mga kainags, ano, uh, nagre-reply pa rin ako doon sa mga bumati sa atin ng birthday natin. <laughs> Pinupusuan natin, walang ano eh, walang katapusan eh, no? Hanggang baba kasi yan eh. <laughs> Yan, maraming maraming salamat po ulit. Yan, happy birthday daw sa akin. Thank you. Yan, tapos uh, siguro mga <laughs> ten minutes na ako nagsasagot dito. Yan, oh, haba oh. Ang dami oh. <laughs> Yan, teka muna mga kainags, ano? Nako po.
At magbabawas muna tayo ng sasagutan natin dito. Uh, sa mga ano, sa mga sa mga bumati ng happy birthday. Thank you very much. Ayan, no? Labas na tayo, no? Tako, nawili ako sa pagsagot sa mga sa mga bumati sa atin ng birthday natin, tsaka sa mga subscribers na nagme-message sa atin sa Messenger. Maraming salamat po talaga. Medyo late nga lang talaga yung reply ko, gawa nga ng sobrang dami rin ang nagme-message sa atin. Yan, pero pinipilit nating sagutin kahit na pakonti-konti. Sobrang na-appreciate po. Thank you, thank you very much po. Mga tinitinda ngayon dito, ano yun, no? Madalas mo makita mga aircon, electric fan, mga portable fan. Yan. Kasi <laughs> ilang ilang araw na lang, isang linggo na lang mga kainags, sa talagang yung init dito ay talagang raragasa na, no? July, August, nako, matitinding mainit na panahon yan. Talagang <laughs> maguhubad ka nang naglalakad sa daan. Tapos yung Canada Day dito, Ju- uh, July one, which is uh, Tuesday ba? Tuesday, no? Parang bihirang-bihirang maging Tuesday yung uh, Canada Day. Usually ano yan eh, Monday. Kaya nga long weekend eh. Long weekend doon sa mga hindi nakakaalam, Saturday, Sunday. Tapos pag holiday ng Monday, yan, tatlong araw uh, day off yung iba. Pero kami kahit may pasok, kahit na holiday, basta may pasok ka, may pasok talaga. <laughs> Pero ako, Tuesday, day off ako nun. Maganda nun, day off ka, tapos natapat na holiday, bayad ka pa. Yung bang namamasyal ka, tapos bayad ka. Dahil holiday, yun ang benefits ng ano namin, benefits ng company namin, ano. Sa iba kasi wala, walang bayad. Naalala ko dati nagtrabaho ako sa A M W tsaka sa Boston Pizza. Pagka holiday, nag-aagawan kaming pumasok ng holiday. <laughs> Kasi pag wala kang pasok, tapos holiday, wala kang bayad. Eh hindi katulad dito sa company natin, kahit day off ka, basta natapat sa holiday, bayad ka. Yun ang kagandahan. Di ba? Yung bang uh, namamasyal-masyal ka, ini-enjoy mo yung Canada Day. Tapos halimbawa kung umiinom ka pa, lasing ka, pero bayad ka, no? Bayad ka habang umiinom ka ng alak. Di ba? <laughs> Bihira, nakakatuwa lang, ano. Naalala ko lang dati yun yung time na uh, nakikipag-agawan pa ako ng oras sa trabaho. Para <laughs> syempre contract worker, kailangan mo magtrabaho na magtrabaho eh. Temporary foreign contract worker, ano. Ayaw mo, ayaw mo mag day off eh. Gusto mo mag-ipon o mag-ipon. Magtrabaho ng magtrabaho. Kasi kung sakaling pauwiin ka sa Pilipinas, at least may pera ka, di ba? Marami kang pera. Pero syempre, sabi ko, depende nga yan sa humahawak ng pera. Kung trabaho ka nga ng trabaho, Eh, gastos ka naman ng gastos. Wala rin, di ba? So, pagka temporary foreign contract worker ka talaga, importante ang mag-ipon ang mag-ipon. Langit natin, ayaw pa rin sumikat ni Haring Araw. Madilim pa rin, ano? Ay, salamat. Uwi na natin sa bahay itong mga pinamili natin. Pinagod ko lang yung sarili ko. Kasi gusto ko pag uwi ng bahay, pagod na ako eh. Tapos sa uh, inom ng kape, pahinga, nood ng T V, konting edit, pasyal ng mga aso, yan. Hintayin natin si Mahal na Reyna, kulitan with Mahal na Reyna, yan. Hi. Hello, babies. Naku, nandito pala yung mga aso natin, oh. Oh, may dala akong pasalubong para sa inyo. Nag-aabang, oh. Meron, meron, meron pasalubong. Sandali lang, sandali, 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 ha? Oh, nako. <laughs> Ano, mam ha? Mamaya tayo gagala. Ha? Pagkain ng aso. Ayan. Oh, bago yung pagkain, ayan, oh. Nako, bago yung pagkain, ito na. Sandali lang. Ba, ba. May bago na naman dito. Bago, <laughs> bago na naman to, ah. Ibang klase talaga yung bunsong prinsesa natin, ano. <laughs> Sa tuwing uuwi ako rito, laging meron ako na, na napapansin mga bago, eh, no? Grabe. Laki na talaga ng pinagbago ng kusina natin, ano? Dati nahihiya pa ako ipakita sa inyo pag nagbibideo ako dito, eh. Siguro nahiya yung bunsong prinsesita natin, ano? Sabi niya, nakakahiya naman si Papa. Nak nakakahiya naman sa mga subscriber ni Papa, tsaka sa mga viewers ni Papa. Nakikita yung kusina namin, yung kusina, yung kusina ni Papa, yung background magulo. Subukan nga natin to. Binuksan na nila yung malamig, eh, ano? Naka naman talaga. Ang galing. <laughs> Tuwan-tuwa ang mokong, eh, no? Ang bihira. Iyo. Lamig nito. Ah. Ang sarap. Huh. Ang sarap talaga. Iba talaga yung tubig dito, eh, no? Kaysa tubig dito sa ano, sa sa countertop, no, sa gripo. Mas masarap yung tubig dito. Pero parang nasanay na ako dun, eh. Ah, sarap talaga tubig dito. Yung nabibili. Ah. Luto muna tayo ng coffee. Masarap magkape ngayon dahil medyo malamig ang panahon. Yan. Nako, sarap. Gusto ko kasi sa kape yung medyo nalalasahan ko yung pait. Yung talagang coffee. Yung mayroong sipa. <laughs> Yung bang, ah, paghigop mo eh. Ah, sarap. Parang nahuli yung sip ko sa sarap, ah. Dapat sip muna.
Ah, sarap! Yung mapapaganon ka kasi mainit. <laughs> Tapos yung aftertaste mapakla, no? Mapakla, mapait. Yan. Yun yung gusto ko talaga sa kape. Yung barako. Black coffee. Yan. Barakong barako. Katulad natin, baraka. Ito na yung kape natin, oh. Kailangan pa natin ilagay sa microwave. Mainit naman siya, pero sabi ko nga sa inyo, kulang. Lagay muna natin dito. Ay, nako, nakadapa ang panglechon. O, punong-puno pa ng pintura yung sahig natin. Oh. Tatanggalan pa, ta, ano, tatanggalan natin ng pintura yan. Di ba nagpintura nga yung bunso natin? Eye level na yung paintings. Ang ganda pala tingnan, ano? Maraming salamat sa mga comments nyo. Ano lang, thirty, thirty-three minutes, ah, seconds yung pag-init. Hmm. Ano? Parang lechon yan. Ah, ay, naglalambing. Oh, lalabas tayo. Ano, ikaw, lalabas. Oh, sige, sige na, sige na, lalabas. Halika, lumabas kayo muna. Palabasin muna natin ito at mga to. Oh, ayan na, labas na. Nako. Ayan na, hindi na sumikat si Haring Araw, ano? Wow. Ganda. Ano? Mamaya na, sandali lang. Kukoffee lang si Papa Inags. <laughs> Mga aso natin, eh, no? Naghihintay na ipasyal natin sila. Tama-tama mamaya, tirahin natin tong papaya. Sarap niyan. Kuha tayo ng ano rito, ng to, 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 to. Spanish bread. Tama-tama sa kape. Ah, sarap! Yan. <laughs> Wala tayong ginawa ngayong hapon di, kundi kumain ng kumain, ano? <laughs> Hmm. Medyo nakaidlip ako. Sarap ng idlip ko, sarap ng pahinga natin. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Eto, uh, nagluluto tayo ngayon ng, syempre ano pa ba ito? Hulaan nyo kung ano itong niluluto ko. Lagyan natin ng suka. <laughs> Tsaka meron pa yung patis, ayun, no? Ayan, talagang tinadtad ko ng ano, yun, ng sibuyas, bawang, luya. Para talagang ano, swabe sa lasa. Syempre, paborito nating uh, paksiw na makirel. Yan. <laughs> Ang bihira, ang bilis ng oras talaga dito sa Canada, no? Parang nilagyan mo ng missile sa ano eh, missile. Ganun kabilis ang oras, grabe. Sobra, ramdam mo talaga eh. Hindi ka tulad sa Pilipinas eh, no? Hindi mo maramdaman yung oras. <laughs> Pero ramdam mo rito talaga. Magugulat ka na lang na sobrang bilis ng mga araw, ng mga oras. Yan, suka. Tapos sa uh, medyo umiiwas muna akong kumain sa kebab. Nako po, Panginoon. At naramdaman kong muli ang pag-atake ng arthritis. Yan. <laughs> <laughs> Medyo pagka gumigising ako sa umaga, eh, <laughs> hindi ako masyadong makatayo ng maayos, ano. Kailangan pa i-warm up ko yung paglalakad ko, i-warm up ko yung aking uh, kaliwang paa para makalakad ng maayos, para makadaloy ng maayos ang dugo at makalakad si Inags ng maayos. Dito, dito, dito ko naramdaman to eh. Ayan, oh. Ayan, dito, dito. Dito masakit eh, oh. Hindi naman siya sobrang sakit, no? Uh, pero mararamdaman mo siya na parang uh, may masakit na namamaga na konti. Yan, dito. Dito siya, sa joints. Siyempre, pag sinabi nilang joints, eh, arthritis yan or uh, gout, ganon. Pero sabi ko nga sa inyo, nakakalakad naman ako, nakakatayo naman ako na maayos. Actually, naramdaman ko to ano pa eh, last uh, three days ago. Binabaliwala ko lang. Tsaka mabuti na lang, mayroon tayong gamot sa gout, sa uric acid natin. Ano? Kaya pagkagabi, bago matulog, umiinom ako. Pero ngayon, nandito pa rin. Pero pagka tumagal na yung pagtayo ko, pag tumatagal na yung paglalakad ko, nawawala naman siya. Ibig sabihin siguro dumadaloy na yung dugo. Hanggang buhay ang dumadaloy. Tara, pagkamanta. Hmm. Ito na lang, lagay natin to dito. Yan. Kanya-kanya naman tayo ng diskarte sa pagluluto, no? Ng kumpaksiw. Kasi gusto ko sa paksiw yung may sabaw. Siyempre may sabaw bang, may paksiw bang walang sabaw? Pero gusto ko maraming sabaw. Yan, lagyan natin ng suka. Ay, ng ano, ng patis. Yan, konti lang. Yan, oh, yan, oh. Sa ang diskarte ko kasi eh, dalawang tubig na ganito, isang sukang ganito, tapos mga mga ano, mga one-fourth or mahigit pa sa one-fourth na patis. Sukatan yan. Yan. Huwag mamaya natin dagdagan ng patis pagka titikman-tikman muna natin. Tapos dalawang tubig nito. Teka, lagay ko na muna ito dito. Salang na muna natin ito dito. Nako! Kung napapansin nyo, nagluto na naman yung ating uh, ating bonsong prinsesita ng cake. Oh. Hilig talaga niya mag, ano, eh, mag, mag-bake. Dito nilagay, oh. Tapos itong dalawa, wala nang laman. Recycle lang bagsak nito. Dito tayo. Yan, dito lang nilagay. Recycle. Mm. Hoy, gumanda ang panahon natin ngayon, ha. Pero maano pa rin yung ulap natin. Ayun yung ulap natin, oh. Nakatago pa rin yung mga ulap ng mga... Tapon muna tayo ng basura. Ganda tingnan, ganda pakinggan ng huni ng ibon na yan, ha. <laughs> Yan ako, tapunan na naman ng basura pala, no? Ah. Bisitahin nga natin doon yung mga raspberries. <laughs> Kapitbahay natin. Tingnan natin kung pwede nang dugasin. <laughs> Yan.
<laughs> At nangangati na yung aking mga, mga kamay sa pagkupit ng mga lumalabas na raspberry sa bakuran ng ating kapitbahay. Nangangati na eh. <laughs> Raspberries ng kapitbahay na natin. Wala pa, matagal pa to. Ayan na siya oh. Ito yung mga lumalabas. Yan yung mga lumalabas na ano, na pwede kong kupitin, dugasin. Yan. <laughs> Yung mga lumalabas yan, yan, yan lang yung tinitira ko. <laughs> Bihira. Ito na nga pala yung papaya na hiniwa natin kahapon, no? Hindi ko na naipakita sa inyo. Pero ang sarap, grabe. Pero ngayon titirahin ko to. Ito na yung kalahati. Kalahati, nadali ko na kahapon, no? Sa mga papaya, ganito yung gusto kong klase. Parang kulay, kulay orange. Yan, sarap yan. Hmm, nabili natin sa superstore. Ito na nga pala yung paksiw ko mga kainags, oh. Ayan na, oh. Naku po, sarap. Tender na tender yan, oh. Ayan, may sabaw-sabaw pa. Gusto ko kasi may sabaw-sabaw pang marami. Ayan, ayos na. Ano pang hinihintay natin? Birahin ko na. Yeah. <laughs> Kain tayo mga kainags, no? Nako, sarap talaga ng paksiw, no? Walang katapusang paksiw. Hmm. Gusto mo na naman kumain? Katatapos mo lang kumain, mambihira tong... Meron tayong nilutong atay, di ba? Beef na atay. To, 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 to. Halika rito, halika rito. Ang atay, hiniwa-hiwa ko na. Ah, sit down naman na, sit down, sit down. Sit down, good girl. Sit down. Good boy. Ah, hiniwa-hiwa ko yung atay, no? Ah, good girl. High five, Zion. Good job, baby. Alright, let's go. Hugas na muna ako ng pinagkainan ko. Yan, oh, tambak.